May girlfriend na ako.
Masayang ibinahagi ng It's Showtime host na si Ryan Bang na nakilala na ng kanyang mga magulang sa Korea ang girlfriend niya. Ayon kay Ryan, siya ay umuwi sa Korea matapos ang 2 taon at nakasama niya ang kanyang mga magulang, na aniya'y matagal nang hiwalay. "Umuwi ako sa Korea, after 2 years. Di ba separate yung magulang ko noong elementary ako? Nag-lunch kami, yung mommy ko, after 10 years, nagkita sila ng daddy ko, mainit ulo pa rin mommy ko," kwento niya. Ipinakilala na rin niya ang girlfriend niya sa kanyang mga magulang at nagsilbing translator pa siya. Patuloy niya, "Pinakilala ko sa magulang ko, yung girlfriend ko. Yung mommy ko kasi hindi marunong ng English, Tagalog kaya hindi sila magkaintindihan. Kaya para akong nasa trabaho pa rin. Translate ako ng translate, hindi ako makakain." Masaya daw umano ang nanay niya para sa kanya. Dahil sa pagkakasuspinde ng It's Showtime ng MTRCB sa loob ng 12 days ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga hosts na magbakasyon. Isinama ni Ryan Bang ang kanyang nobya sa pagbabakasyon ng It's Showtime family sa Hong Kong. Masaya ang mga It's Showtime host na sa wakas ay nakilala na nila sa personal ang nobya ni Ryan na nauna nang isiniwalat ni Ryan Bang live sa kanilang show noong August.